Yan mga idol, karga tayo ng panambak, purong lupa. Yan, baka gusto niyo purong lupa ang panambak mga idol, meron tayo. Meron din tayong bato, halong bato. Yan, kasama kasi puti mga idol. Pre, kain ka muna! Panambak tayo mga idol, panambak. Gusto niyo panambak mga idol, kahit anong klaseng panambak, meron tayo.